Magandang magandang araw po mga kabarangay. Ah, sa kabila po ng napakatinding pressure ay ah, nananatili pa rin po sa kanyang ah, matatag na paninindigan itong si Attorney Macalintal para ah, sabihan po ang ah, Korte Suprema na ibasura or o ideklara po na unconstitutional itong Republic Act one two two three two. Ang aking pong uh, walang sawa at uh, paulit-ulit po na paanyaya sa mga napadaan lamang sa channel na ito. Uh, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang uh, notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Uh, opo, mga kabarangay, uh, hindi po simple yung mga pinagdadaanan ngayon ng uh, ating uh, magiting na abogado na si Attorney Macalintal. Uh, kung ano po ang ginagawa nitong liga ng uh, mga barangay na sinasabi po na hanggang sa kahuli-hulihan ay ilalaban po nila itong Republic Act na ito. Ay ganun din naman po ang uh, itong si Attorney Macalintal na talagang uh, tatayo at uh, ilalaban po niya uh, ang uh, naturang batas para madeklara po na unconstitutional. Sa mga pahayag nga po ni uh, Attorney Macalintal sa uh, isang uh, press conference po na uh, ginanap ay uh, yun pa rin po yung kanyang mga sinasabi na uh, ang uh, Republic Act one two two three two po na ito ay uh, isa pong panlilinlang. Uh, at ayon po sa kanya, uh, marami pong nilabag na batas ito pong uh, uh, pagpo-postpone po na ito ng halalan. Siyempre po, uh, isa ring uh, magaling na abogado, itong tumatayong abogado po ng uh, Liga ng mga Barangay, uh, ito nga pong si Attorney Alberto Agra na isa ring uh, matinik at uh, magaling na election lawyer na nagsasabi naman po na uh, hindi po unconstitutional itong Republic Act one two two three two. Kaya uh, isang uh, matinding hamon po uh, ito para sa Korte Suprema dahil magbabanggaan po ang uh, dalawang napaka uh, kagaling na uh, election lawyer. At siyempre po, nandyan pa rin po yung uh, ating Solicitor uh, General na tatayong abogado naman po ng gobyerno. Uh, ito nga po yung pinakamalaking uh, tagisan ng batas uh, laban sa batas. At uh, isa na naman pong uh, uh, kwento o kasaysayan na uh, o isang uh, kwento na guguhit o iguguhit po ng kasaysayan ang uh, labanang ito po uh, sa Korte Suprema. Uh, illegal o unconstitutional ba o constitution Ito po nga Republic Act one two two three two na ito. At uh, sinasabi din po ng ating magaling na abogado uh, na si Attorney Macalintal na yung mga argumento po ng mga nagsulong nito ay uh, wala pong basihan or uh, hindi po ito uh, tumutugon sa criteria ng uh, Supreme Court ruling Romulo Macalintal versus Comelec. Ayon po uh, kay Attorney Macalintal ay walang compelling reason po. At uh, sinasabi din niya palagi na parang hindi po pinag-aralan ng mga nagsulong nito yung batas uh, dahil uh, first Monday po ng uh, November, ayon sa kanya ay November two, araw po ng mga uh, kaluluwa. Ganon din po, uh, hindi rin po pwedeng gamitin para mapospon yung halalan yung pag-iikli po ng termino na naging na dalawang taon lang daw po. Kagaya po ng aking sinasabi na estoppel. Ito po yung pakikibahagi sa isang bagay, sa isang larangan, at nang hindi na po pumabor sa inyo ay kumukontra ka. Hindi rin daw po pwedeng uh, maging basihan uh, para ma-postpone yung halalan, uh, yung uh, election fatigue. Ganun din po yung dinadahilan na maaring makasagabal daw po sa B A R M election itong uh, barangay at S K election. Mga kabarangay, nasabi na po ni Attorney Macalintal na mas nauna po na naka-schedule itong B S K E December one, twenty twenty-five kaysa doon po sa B A R M na dapat sana ay uh, noong twenty twenty-three pa naganap, pero kanilang pinospon at yan nga po inilagay ng October ng twenty twenty-five. Ganun din po mga kabarangay ay pinapaliwanag po palagi uh, ni Attorney Macalintal na uh, yung sinasabi po na ang uh, fixed term o ang pagpipix ng term po ay nagres- nagresulta lamang or epekto lamang uh, itong postponement. Ganun din po sinasabi na yung holdover capacity po ay hindi daw po labag sa batas. Mga kabarangay, uh, napaka masalimuot po ng usaping ito uh, dahil pareho, uh, pareho po na magaling na abogado ang nag-i-interpret at ang kanilang interpretasyon sa batas ay magkasalungat. So yan po yung ating pakakaabangan mga kabarangay. Sino ba yung kakantigan talaga ng korte? Sino ba yung nasa tama mga kabarangay? Ang isa pa po nga napakalaking uh, dahilan dito mga kabarangay na kung mapopospon po ang halalan sa December one, twenty twenty-five ay ang uh, pagdadagdag daw po ng apat na bilyong piso. Yes po, hihingi daw po ang COMELEC na dagdag na apat na bilyong piso uh, kapag napospon ang halalan. At kung ito po ay magaganap sa November two, twenty twenty-six, dahil nga po sila ay magbubukas pa uh, ng registration. Uh, ito pong October at tatagos nga ng July yan kapag uh, nadeklara po na postpone na talaga itong December one, twenty twenty-five. So, uh, napakalaking gastusin po or napaka laki-laki na po ng uh, four billion. Marami na pong pwedeng magawang uh, silid-aralan dyan. Hindi po ba? Mga kabarangay, sa ganang akin po, although sabi ko nga po, uh, win-win solution yan eh para sa akin. Uh, kaya lang po kung may mga naaapektuhan, kagaya nga po ng uh, budget ay uh, dadagdag kapag na-postpone. So sayang po yung four billion. At pwede naman po na i-fix talaga ang termino ng mga nakaupo nang walang maaapakan or nang walang masasagata, masasagasaang batas. Hindi po ba? Napakasimple lang kung talagang gusto po nila na i-fix lang yung termino ng mga nakaupo. Ayan po, halalan na sa December one, twenty twenty-five. Ituloy, ituloy lamang yan. At yung mga mananalo, uh, siya po yung uh, ma-extend. Halimbawa, or madagdagan ng termino. Halimbawa, sabihin ninyong apat o anim na taon, nasa inyo po yun. Pwede po yan. Yan po ang tunay na uh, fixed term para sa akin. Wala pong masasagasang batas. Eh, kaso nga po, kagaya po ng uh, sinabi po ni Attorney Macalintal, uh, yan po ay bayad. Bayad po o pagtugon sa pangako ng mga politiko na ginamit itong mga barangay at S K officials uh, nitong nakaraang halalan. At balak pang gamitin dito po sa darating na uh, national election sa twenty twenty-eight. So yan po yung talagang nakikita ni Attorney Macalintal na kaya po uh, pinagpipilitan or ginawa po itong batas na ito, mga kabarangay. So maliwanag po sa mga sinasabi po ni Attorney Macalintal na ang batas na ito po ay para lamang sa mga nakaupo bilang kabayaran sa kanilang uh, pagtulong uh, dito po sa mga <laughs> nagsulong nito. Alam po ba ninyo mga kabarangay, napakaganda po ng napag-usapan sa LEDAC. Ayun nga pong tuloy ang halalan sa December one, uh, twenty twenty-five. Uh, four years, two terms. Yes po, yan po yung tunay na term setting. Walang naapakan. Kaya lamang po, uh, dahil uh, sa lakas po ng impluensya ng nagsusulong yan na si Madam ay uh, nagkaletse-letse po. Although yan po yung pinag-usapan sa LEDAC. Mga kabarangay, kung matatandaan po, uh, lahat po ng mga uh, napag-uusapan sa LEDAC ay uh, nangyayari at natutupad. Ito lamang po na ah, term setting bill po na ito. Ah, dahil sa kagustuhan po talaga ni Madam Imee na ah, maganap yung kanyang pinangako. Yes po, talagang ah, ginagawan ng paraan po ni Madam Imee yan. Nakikita naman po ninyo at napapanood yung mga ah, sinasabi ni Madam. At siya nga po, pumapalakpak pa siya at tuwang-tuwa ng pirmahan na nga ng Pangulo ang ah, Republic Act one two two three two or ito pong term setting bill na naging Republic Act na nga na one two two three two. Ah, so talagang ah, napakalakas po ng impluwensya talaga ni Madam Imee na nakikita po natin na parang boro-boro lamang po yung pagkakagalit nila na magkapatid. Siyempre po, blood is thicker than water pa rin po, mga kabarangay.